Alright mga kamungkil, yan, magandang tanghali sa inyo mga kamungkil, no? So ngayon, balik na naman tayo sa ating dating gawain, no? Ang paghatid ng dagdagkaalaman sa mga gustong matuto ukol sa construction, no? Lalo na sa mga baguhan, shout out po sa inyong lahat, para po sa inyo ang video na to, no? So ngayon, ang ipapabot ko mga kamungkil is itong fabrication, pagpatayo ng mga poste, simpleng mga gawain lang. Pero pag iyong natutunan mga kamungkil kung ano yung mga diskarte, ano yung unang proseso hanggang matapos, so malamang kaya mo nang gumawa ng bahay, no? Kahit baguhan ka pa lang. And then importante, marunong ka sa welding, no? Napaka-importante po talaga kasi yung mga trabaho natin kadalasan ngayon, unti-unti nang winawala yung mga kahoy, no? So ngayon halos-halos bakal na o metal yung ginagamit. So trabaho namin ngayon dito, metal, no? Paggawa ng bubong dito sa grahe ni ma'am. Okay? Alright, yan, kung napapansin nyo mga kamungkil, preparado na yung bakal, kulang nito pagpo-flooring na lang. So hindi ko muna siya flooringan kasi gusto ko mag-flooringan siya o mag-flooring kami nakabubong na para malinong dito sa trabaho namin. And then magre-rent tayo ng one bagger mixer, no? Para matapos siya ng isang araw at hindi gaano kapagod kasi anim na lang kami na tao dito, and then yung dalawa nasa loob ng bahay nagtratrabaho. And then ako mga kamukil at saka si Idol, bali tatlo kami dito, tatlo din sa loob, no? So dito, talagang dito ako ma-assign kasi kung nakikita niyo yung trabaho mga kamukil, hindi po pwedeng kumbaga hindi pwedeng ipaubaya ko na lang muna sa aking mga kasama. Kailangan nandyan rin ako mga kamukil, no? Ako yung laging nauuna sa pagtratrabaho. So yan, tatlo kami dito. Kung nakikita nyo mga kamukil, nakakapagawa na tayo ng rafter, poste. So kalahating araw lang namin itong trabaho mga kamukil. Yung target ko, isang araw matatapos siya sa pag gawa, no? Maliban lang sa pagkabit ng yero. So bukas, pagkabit na niyang yero ng trabaho namin yung target ko. Pati doon sa porch, no? O matapos to ngayon, yung pinakakulang nakikita nyo, parlina na lang. O pagkatapos malagyan ng parlina, doon na naman ako mga kamukil sa porch. Yun yung tratrabuhin ko. Kaya kung napapansin nyo, yung poste natin napakatuwid, di ba? So gumamit tayo ng tansi dyan. Nilagyan natin ng latid, squareness, hulog, pinaka-importante. So ngayon, uunahin natin mga kamukil kung paano makukuha yung tuwid nito mga poste. So sa pagpapatay ng poste mula dyan sa pinakababa, may guide tayong gagawin dito. Walang iba kundi yung tansi mga kamukil, no? Pinakauna, importante talaga yung tansi, ayan. Itong bawat dulo ng poste natin, ayan, napapansin nyo, may tansi yan na nakadikit dyan kanina. Ito nakikita nyo. So ganyan yung distansya ng tansi kanina, na. So kailangan meron tayong guide dyan. So ngayon, pagka nakalagay na tayo ng guide, patay tayo ng isang poste. Tapos kung napapansin nyo, may mga brace tayo mga kamukil na nilalagay. Bawat brace nito, bawat posisyon, kanya-kanyang ano to, kanya-kanyang May kanya-kanya silang dahilan kung bakit ganito yung position nila. So uunahin natin itong ganitong brace mga kamukil. Pag nakatayo na tayo ng poste dyan, kahit naka-spot mo lang yan sa baba, so maglalagay ka agad tayo ng brace. Itong brace na to mga kamukil, yung purpose nito para makukuha natin yung tuwid nito sa part dito. So kapag maghuhulog tayo dito mga kamukil, yung titingnan natin dito itong side na to. Yan, ang side na to. Didikitan natin ng level bar. Kung mayroon kayong mataas na level bar, mas maganda yung magnetic. Ididikit natin dyan. Sa pamamagitan ng level bar, makikita natin ngayon kung saan natin igagalaw banda yung poste sa pamamagitan nitong brace. I-spot natin itong brace dito sa poste. Tapos pag nakikita natin mga kamungkil is, halimbawa, yung poste natin, kailangan natin siyang itulak palabas. So gamit itong brace mga kamungkil, itulak natin siya. Pag nakikita natin na tumama na talaga yung level, sakto na yung level, i-spot na natin kung saan natin siya pwedeng i-spot na matibay yung pinag-ispatan natin. Kailangan hindi gagalaw-galaw yan mga kamungkil. Kasi kapag kang kinabit na natin dyan sa ating brace ay gagalaw-galaw siya. So maaring pag-akyat natin dito, pag magtrabaho na tayo sa girt ng ating ginagawa, maaring ma-disalign yung ating trabaho dahil yung ating pinanghawakan dun is maluwag siya. Pwede siyang gagalaw-galaw. So importante, nandun yung pinakamatibay. Huwag nyo munang alalahanin itong poste na hindi pa muna na full weld. Importante, naka-spot lang kayo ng isa dyan, nasunod yung guide natin na tansi dyan. Yun yung pinaka-importante. Ang aalalahanin nyo, yung pangkakabitan dun na hindi siya gagalaw-galaw. Kasi kapag gagalaw-galaw dun, gaya na sabi ko, pag umakyat na tayo dito, magkakabit na tayo ng girt. So maaaring ma-disalign yung ating trabaho o poste. Right? So ngayon mga kamukil, ito naman, ano naman yung purpose nito? Bakit ganito yung forma? Kung napapansin nyo, may dalawang brace nakalagay tayo, no? So yung purpose naman dito mga kamukil, para malalaman din natin o makukuha natin yung tuwid sa part dito. No? Right, left and right yung ating, kumbaga left and right yung ating kinukuha yung tuwid nito. So ngayon, kung ano yung una mong ginagawa dito sa una, ganun din dito sa pangalawa. Wala silang pinagkaiba. Kung kailangan mo siyang itulak para makuha yung tuwid, tulak natin tong brace. Kung kailangan siyang hilain para makuha natin yung tuwid, hilain natin yung brace. Pagkatapos, pag okay na, tumama na siya sa saktong tuwid niya, ispat na naman natin doon. Okay? So ngayon, kung ano yung ginagawa mo sa isang poste, ganun lang yung gagawin lahat ng poste. Ganun proseso lang, wala nang pinagkaiba yan. And then, susunod niyan mga kamukil, sa girt na naman tayo. Ano ba yung proseso upang maglagay tayo ng girt? So, nasa sa inyo na yan. Mula floor finish natin, magkano yung tayo na gusto nyo? Gusto nyo ba standard? Kapag nasa loob ng bahay kasi, nasa 320 cm ako mga kamukil. Para paglagay natin ng drop ceiling natin, eksaktong 300 cm makukuha ko talaga yung finish niya. Pinaka malinis na yun mga kamukil, no? So, nasa standard tayo lagi pagdating sa kisame.
Ito mga kamukil, dahil ano, 250, grahe lang to. So mula dyan sa floor finish natin, may floor finish na ako dyan, 4 inches yung kapal. Kumuha na lang ako ng 250. And then pinatong ko yung girt natin na 2x3. Tapos yung rafter natin, pinatong ko din siya. So nasa mga 260 yung tayo nito, no? Yung linis niya, kasali na yung rafter natin. So nasa sa inyo na yan kung magkano yung tayo. So mula dito sa isang poste, kuha kayo ng reference dito sa isang poste. Kung halimbawa nasa 250 yung tayo o 300 yung gusto niyo tayo, dito kayo magkukuha. Huwag palipat-lipat ng kukuha ng reference. Kung saan kayo kumukuha ng reference ng una, yan yung dadalhin nyo palibot lahat ng mga poste. I-level nyo palibot ng mga poste sa isang reference lamang. Pagkatapos, katingin nyo kung ano yung diskarte nyo, patong nyo ba? May mga iba-iba kasi tayong mga diskarte sa mga veterano na mga welder, no? Kanya-kanyang diskarte. So sa akin, ganyan lang muna diskarte. Pero may mga iba pa tayong diskarte na napapaabot ko na. So search nyo lang sa ibang mga video ko. And then, pag nalibil na natin yan, pinutol na namin mga kamukil, kaagad akong nagpatong ngayon ng rafter. Pero itong rafter ko mga kamukil, kaagad ako nagpatong ng girt. Itong rafter ko mga kamukil, assemble ko na yan dito sa baba. Pag napurma ko na itong poste at saka itong girt, matik ko na lang pinapatong itong mga rafter para mas mapadali mga kamukil. Hindi po sa lahat ng pagkakataon pwede tayo mag-fabricate, depende po sa area, sa lugar. May mga lugar kasi mga kamukil na masikip, no? Mahirap yung pag-akyat kapag i-assemble natin sa baba, no? Yung trusses. So magdidepende po yan sa area. Pero malaking advantage po kapag makaka-assemble talaga tayo, i-fabricate natin sa baba, no? Kasi pag latag doon sa pag-akyat natin, napakadali yung trabaho. Importante lang kapag fabrication yung gusto nyo mangyari, yung mga sukat-sukat, dapat perfecto. Kasi sa isang pagkakamali lang, hirap na baklasin kasi bakal, naka-weld. So hindi katulad sa kahoy na pwede natin tanggalin sa madaling paraan lang ito. Kailangan pag mag-fabricate tayo sa baba, yung mga sukat-sukat sigurado tayo. Yan. So ngayon, nalagay na namin yung girt. So matik ko na lang pinatong. So ngayon, ang susunod natin gagawin kapag nakapatong na yung girt na dyan, napurma na natin, mula dyan sa pinakadulo ng girt, ilibil na naman natin papunta sa pader. Yan. Kunin natin yung pantay niya, yung girt papuntang pader. Kasi yun yung ating reference para doon natin itatama yung ating rafter. So gaya ng sabi ko, kung saan kayo kumuha ng unang reference, doon pa rin yung pagkukunan nyo hanggang matapos kayo. Huwag palipat-lipat mga kamukil. Kasi kapag kapalipat-lipat kayo, kahit na nakalevel tayo, yung level hose na gamit natin, minsan nag-i-error ng konti. So kapag palipat-lipat, yung maliit na error, pwedeng lalaki yan kung palipat-lipat kayo kukuha ng reference. So dapat iisang reference lang ang pagkukunan nyo. Magkaka-error man siya, kukunti lang, no? Hindi siya masyadong mahahalata kapag Ganun yung mangyayari. So yan lang mga kamungkil, no? Yung aking mapapabot. Mamaya siguro, ngayon ang susunod, maglalatag na tayo ng parlina. So yung gamit kong bakal dito mga kamungkil, 2x4 na 1.5 yung kapal. Madalas sa mga project ko nakikita nyo, nakadubli itong poste natin. Pinagdikit ko yung 2x4, tsaka binuhusan natin ng simento sa loob. Naglagay pa rin tayo ng deform bar. Pero dito mga kamungkil, dahil grahe lamang ito at sabi ni ma'am, okay na sa kanya basta mabubungan. So inano na lang natin, no? Gumamit na lang tayo ng manipis. Yung gamit kong girt dito, 2x3 by 1.2. Lahat to mga kamukil, 1.2 yung kapal. Naiba lang dito itong 2x4 by 1.5. So meron namang mabibili dito mga kamukil na 4x4, depende na sa inyo. Pero gaya ng sabi ko, yung 4x4 na isang length nasa malapit 4,000 na 2 mm yung kapal. So kahit dublihin natin ito mga kamukil, itong tubular na 1.5, makakasave pa rin tayo dito pag doble. Kasi yung doble nito, itong tubular na 2x4 by 1.5 nasa 920 lang. So kung bibili tayo ng dalawa, magkano lang, nasa 1, pagpalagay natin 2,000. So kung bibili tayo ng 4x4, napakalaking diferensya. So yung kapal naman 2 mm, yung 2x4. So kung pagdublihin natin din tong tubular na 1.5, so yung sa gitna nito mga kamukil nasa 5 mm na yung kapal, yung pinakagitna niya. So depende na yan sa inyo kung marami kayong pera. So mas mainam na bibili kayo ng buong 4x4 talaga. Pero kung nagtitipid kayo, sa lahat ng mga project ko, lagi kong ina-advise, dublihin nyo na lang yung tubular. Tapos kung gusto nyo, buhusan nyo ng simento. So yan lang muna mga kamungkil, no? Mamaya update pa tayo kung ano pa pwede mapaabot ni Mongkil sa inyo. Yan, maraming salamat mga kamungkil sa walang sawang pagsuporta.